Quezon City LGU inactivate ang Quick Response Team matapos makumpirma na nagpunta sa dalawang establishmento sa lungsod ang mpox patient. May report si Clazel Pardilla. Clay?
Asec Dale, binuhay na ang Quick Response Team ng lokal na pamahalaan ng Quezon City at patuloy na nagsasagawa ng contact tracing. Yan ay matapos mapag-alaman na dalawang establishmento sa lungsod ang pinuntahan ng 33 taong gulang na lalaki na nagpositibo sa monkeypox o mpox. At batay sa ginawang investigasyon, Asec Dale, August 8 pa lamang ay may sintomas na ng mpox ang lalaki. Pero pumunta pa ito sa isang iligal na spa noong August 11 at nakipagtalik umano sa isa sa mga kliyente roon. Matapos ang 4 na araw, nagtungo ang lalaki sa isang dermatology clinic sa Quezon City para magpatingin. Dito na nakita ang sintomas ng mpox sa balat, gaya ng mistulang rashes sa muka, mga kamay at maselang bahagi. Agad na itinest ang lalaki at nagpositibo nga sa sakit. Asec Dale, 41 ang close contact na natukoy ng Quezon City local government niya. At 28 rito ay itinuturing na type 1 o may direct contact nang ibig sabihin ay nahawakan ng pasyente at posibleng may sexual encounter. 7 sa mga nakasalumuha ng lalaki ay napag-alaman na residente ng Quezon City. Sa ngayon ay naka-quarantine na yung mga itinuturing na direct contact ng pasyente. Minomonitor sila at kailangan tapusin yung quarantine sa loob ng 21 araw hanggang September 1. Wala pang nakikita na naglalabas ng sintomas ng mpox itong mga nakasalumuha ng lalaki. Patuloy din na binabantayan ang kondisyon ng mga itinuturing na type 2 close contacts o yung mga nahawakan ng pasyente at yung mga nasa type 3 o yung mga nakasama lamang sa isang lugar. Wala pang bakuna, Asec Dale, sa bansa laban sa monkeypox, kaya mahalaga ang ginagawa ng Quezon City Local Government na contact tracing, quarantine at monitoring sa kaso ng mpox. Iginiit ng QCLGU na hindi dapat maalarma. Agad anyang i-report kung makararanas ng sintomas ng monkeypox gaya na lamang lagnat at mistulang rashes. Samantala, Asec Dale, ipinasara na ng Quezon City Local Government ang spa na pinuntahan ng lalaki na napag-alaman na walang mga health certificate, sanitary permit at fire inspection permit. Yan na muna ang latest mula rito sa Quezon City. Balik sa'yo, Asec Dale.
Maraming salamat, Clazel Pardilla.